Kaya nakikiusap po ako sa mga military, mga general, mga pulis, lahat ng opisyales. Protektahan niyo po ang taong bayan. Linuloko na ang taong bayan. Sundan niyo po ang konstitusyon. The military should protect the people and the state. Never in the Constitution saying that you are you should protect the president and his corrupt government. Pag-isip po kayo. Paalala ko lang, di ba sinabi na sa Book of Record na ang magulang nila ay the biggest robbery of government? Dapat akala ko doon, aayos siya, mag-aayos. Hindi. Nilampasan pa niya. At gusto niyang bawiin yung mga nakuha na nung nakaraang gobyerno nila President Cory Aquino. Nahabol nila iba, karamihan hindi nahabol. Nasayangan sila, ngayon, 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 ang <laughs> binabawi niya. So, gahaman yan, Mister President. I'm always telling everybody that greediness is the downfall of every leader. Kumarte kayo, mahiya kayo. Dinagdag mo mga kasalanan, mga kaibigan mo, dinagdag mo lahat para ikaw maging hero. Huwag po tayong babudol, mga kaibigan. Parte ng plano nila yan. Dahil hahanapin at hahanapin ng taong bayan kung saan napunta yung bilyon-bilyon. Panahon na para ilaglag. Ilaglag. Siya pang hero ang gusto niya. Ano ba? Uh, insulto na sa mga Pilipino yan. Kung hindi ko sasabihin po ito, wala na po ibang magsasabi. Kaya po ako, kontento na ako sa buhay ko. Sinabi nila na mga taga Malacanang nakakilala pa sa akin. Gob, mag-enjoy ka na ng buhay mo, nasa iyo na lahat, may pera ka lahat, umalis ka na sa bansa, uh, uh, enjoy life. Hindi po. Paano ko mag-enjoy ng buhay na nakikita ko ang ating kababayan na umiiyak, naghihirap, nasisira na, ninanakaw na ang kinabukasan ng mga kabataan? Hindi ko po makonsensya yon. At mas gusto ko nang mamatay sa ating bansa kaysa umalis na mag, magpakasasa ng kaligayahan na sinasabi nyo. Wala po akong kaligayahan kung nakita ko ang ating kababayan ay umiiyak.